Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Nahalal bilang bagong Speaker ng Bangsamoro Parliament si Senior Minister Mohammad Yacob nitong Martes, October 21, sa isinagawang 110th regular session ng Bangsamoro Transition Authority Parliament sa Bangsamoro Government Center, Cotabato City. Si MP Yacob, isa sa mga senior leaders ng Moro Islamic Liberation Front, ang tanging nominado sa nasabing posisyon sa plenary session ng Parliament na dinaluhan ni Chief Minister Abdulraof Macacua, kapalit ng yumaong Speaker Pangalian Balindong na pumanaw noong October 2. Ang kanyang pagkahalal ay bahagi ng reorganisasyon ng liderato ng Bangsamoro Parliament matapos ang pagpanaw ni Balindong na kinikilala bilang isa sa mga haligi ng Bangsamoro Transition Government. Ayon kay Chief Minister Macacua, ang pagiging speaker ay isang banal na tungkulin, isang papel na nagsisilbing sisidlan ng kolektibong kalooban ng parlamento na pinapatnubayan ng katarungan, kababaang loob at karunungan. Sa kanyang unang talumpati bilang speaker, nangako si Yacob na pagtitibayin ang transparency, isusulong ang matatag at principled governance at titiyakin na mananatiling tapat ang parliament sa mandato nitong paglingkuran ang mamamayang Bangsamoro. Mula nang italaga bilang mambabatas noong 2019, kilala si Senior Minister Yacob sa pagsusulong ng mga polisiya hinggil sa halal industry, pagpapaunlad ng agrikultura at seguridad sa food industry. Kasabay nito, naghalal din ng mga bagong opisyal ang parlamento. Patuloy na pinapatunayan ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan ng Office of the Chief Minister ang mahalagang papel nito bilang pangunahing programang makatao na inisyatiba ng pamahalaang Bangsamoro, matapos nitong makapaghatid ng tulong sa mahigit 100,000 na benepisyaryo sa ikatlong quarter ng kasalukuyang taon. Simula nang ito'y maitatag noong 2019, naging sandigan ang Project TABANG sa pagbibigay ng mahahalagang serbisyo katuwang ang mga lokal na pamahalaan, partner agencies at mga stakeholders sa komunidad upang tugunan ang agarang pangangailangan ng mga pamilyang apektado ng labanan, kalamidad at kahirapan sa loob at labas ng rehiyon ng Bangsamoro. Mula July hanggang September 2025, 80,040 katao ang natulungan sa ilalim ng Humanitarian Response and Services, habang 150 na kooperatiba na binubuo ng 4,789 na miyembro ang nabigyan ng kabuhayan at suporta.
Sa parehong panahon, 44,464 benepisyaryo naman ang nakatanggap ng libreng gamot at serbisyong medikal sa ilalim ng Health Ancillary Services. Ang mga tagumpay na ito ay maisakatuparan sa tulong ng iba't ibang sub-program gaya ng Ayuda Alay sa Bangsamoro, Humanitarian for Orphanages, Markads, Elderlies and Persons with Special Needs, Food Assistance for Special Traditions, Special Assistance for Special Occasions, o Plan Bangsamoro Rapid Assistance, Serbisyong Ayudang Medikal, at Rapid Reaction Team. Naiparating ng mga programang ito ang tulong sa iba't ibang bahagi ng Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Lanao del Sur, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Cotabato City, Marawi City, Lamitan City, Special Geographic Areas at maging sa mga komunidad ng Bangsamoro sa labas ng core territory. Ang mga benepisyaryo ay nakatanggap ng hygiene kits, bigas, karne, pagkain, libreng gamot at healthcare kits para sa mga rural health units, health centers at iba pang sektor. Gayon din ang farm inputs, makinarya at produktong pang-agrikultura. Ang Project TABANG na unang inilunsad sa pamumuno ni dating Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim at ngayon ipinagpapatuloy ni Chief Minister Abdulraof Sammy Gambar Macacua sa buong suporta ng pamahalaang Bangsamoro ay nananatiling konkretong patunay ng moral governance. Patuloy itong naglilingkod para maitaas ang antas ng pamumuhay ng bawat Bangsamoro, lalo na ang mga nasa geographically isolated and disadvantaged areas, tungo sa mapayapa, matatag, at maunlad na kinabukasan para sa lahat. Naabot ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang makasaysayang tagumpay sa larangan ng ekonomiya matapos maitala ang kabuuang 5 bilyong pisong halaga ng pamumuhunan para sa taong 2025 na nagbunga ng 2,029 na trabaho sa buong rehiyon. Kabilang sa mga bagong aprobadong proyekto ang isang Filipino-owned Islamic bank sa ilalim ng Republic Act No. 11439 na itatatag sa Marawi City, na inaasahang makakalikha ng 44 na trabaho at isang foreign-owned agriculture at agribusiness investment sa Amai Manabilang na magbibigay ng 499 bagong oportunidad sa mga lokal na residente. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority noong August 2025, pumangalawa ang BARMM sa Mindanao sa mga rehiyong may pinakamaraming aprobadong pamumuhunan, kasunod ng Davao at kabilang sa top 10 regions sa buong bansa para sa ikalawang quarter ng taon. Ipinapakita ng mga datos na patuloy na lumalakas ang ekonomiya ng BARMM sa ilalim ng Economic Jihad Campaign at inaasahang higit pang tataas ang ranggo ng rehiyon sa pagtatapos ng taon kapag naisama na ang mga bagong investment approvals.
20 kasapi, kung saan karamihan ay kababaihan, mula sa Asababo Bangsamoro Agri-Product Marketing Cooperative sa Special Geographic Area ang lumahok na nakinabang sa tatlong araw na pagsasanay na isinagawa ng Ministry of Science and Technology sa pamamagitan ng Provincial Science and Technology Center SGA noong October 15 to 17, 2025. Layunin ng naturang pagsasanay, tampok ang food safety, halal awareness, packaging and labeling na binigyan ng sapat na kaalaman at kasanayan ang mga kasapi ng kooperatiba upang makagawa ng dekalidad, masustansya at ligtas na produktong pagkain. Pinatibay rin ito ng adbokasiya ng ministeryo sa pagtaguyod ng paggamit ng siyensya at teknolohiya sa mga micro, small at medium enterprises upang mapahusay ang kanilang produksyon at kakayahang makipagsabayan sa merkado. Ang ABAPMC na nakabase sa bayan ng Tugunan ay gumagawa ng kangkong chips at isa sa mga kooperatibang tinutulungan sa ilalim ng programang Bangsamoro Empowerment through Science and Technology. Sa ilalim ng programang ito, makakatanggap ang kooperatiba ng iba't ibang interbensyong teknolohikal tulad ng mga pagsasanay at technical na suporta upang higit pang mapaunlad ang kanilang mga produkto. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng Technology Transfer and Commercialization Program ng MOST na naglalayong ipalaganap at isulong ang paggamit, inobasyon at komersyalisasyon ng mga teknolohiya para sa kaunlaran ng mga MSMEs. Sa ganitong paraan, nakakatulong ito sa pagsusulong ng socio-economic development ng buong rehiyon ng Bangsamoro. Pinahihintulutan na muli ang jogging, walking at iba pang recreational activities sa loob ng Bangsamoro Government Center batay sa ISS Office Number 054 Series of 2025. Ayon sa kautusan, pinapayagan ang jogging at walking tuwing Lunes hanggang Biyernes mula 5 ng umaga hanggang 6:30 ng umaga at mula 6 ng gabi hanggang 8:30 ng gabi. Samantala, tuwing Sabado at Linggo ay maaaring magsagawa ng mga naturang aktibidad anumang oras sa araw, ngunit hindi na lalampas ng 10 ng gabi. Mahigpit ding ipinapatupad ang 10 PM curfew sa loob ng BGC, kaya't lahat ng aktibidad ay dapat matapos bago ang nasabing oras upang mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at kaligtasan sa lugar. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa kasama ang Mindanao Intertropical Convergence Zone. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng Mindanao kasama na rito sa BARMM. Habang easterlies naman ang iiral sa Davao Region. Ipinag-iingat naman ang lahat sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office. Naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.